Wow! Ang galing! Binabati ko kayong lahat sa pagsagot ng ating balik-aral. Ngayon naman ay tumungo na tayo sa ating pinakaaralin ng ating module tungkol sa mga epekto ng pananakop ng Europeo sa Timog at Kanlurang Asya, kung saan tatalakayin natin ang mga pangyayari sa panahon ng pananakop ng mga Europeo sa Timog at Kanlurang Asya at kung paano ito nakaapekto sa pamumuhay ng mga Asyano. Susuriin natin ang mga aspektong naimpluwensyahan ng mga Europeo sa lipunang Asyano. Iisa-isahin din natin ang mga impluwensya ng pananakop ng mga Europeo dito sa lungsod ng Parañaque. O, handa na ba kayo? Halika, simulan na natin ang talakayan. Ang imperialismo sa Asya ay bunga ng paghahangad ng mga Europeo na magkaroon ng mga produktong Asyano upang mapaunlad ang kanilang ekonomiya at mapalawak ang kanilang teritoryo, upang kilalanin silang makapangyarihang bansa sa daigdig. Naisagawa ang pananakop sa pamamagitan ng tuwiran at di-tuwirang pagkontrol sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay ng mga Asyano. Ang mga mananakop na Europeyong bansa ay pinangunahan ng mga bansang Spain, Portugal, England, Netherlands, France, Russia, Germany, at Amerika. Ang England ay nabigyan ng pagkakataon na kontrolin ang kalakalan sa India sa pamamagitan ng British East India Company. Hindi lamang kalakalan ang kinontrol ng mga Ingles, kundi nagpasimula na rin silang magpasok at magturo ng mga kultural na pagbabago sa India. May mga pagbabagong pampulitikal na ipinatupad ang mga Ingles, katulad ng direktang pamamahala sa India ng mga British East India Company, na nagtalaga ng Viceroy na naging kinatawan ng pamahalaang Ingles noong eighteen seventy-seven. Itinalaga si Reyna Victoria bilang Empress ng India. Ang masiselang posisyon ay nasa pamamahala ng mga Ingles.
Binigyang pabor ang mga katutubong prinsipe na makipagtulungan at ang ayaw makipagtulungan ay may kaparusahan. Dinala ng mga Ingles ang makabagong kaalaman sa teknolohiya. Napabilis ang sistema ng transportasyon at komunikasyon kung saan direktang inilululan ang hilaw na materyales patungong England at ibinabalik ang mga produkto sa murang halaga dahil sa maramihang produksyon nito na nagresulta ng paghina ng industriyang Indian. Nagpatayo ng paaralan na ginamit ang Ingles bilang panturo sa paaralan. Sapilitang pinagtanim ang mga magsasaka ng mga produktong kakailanganin ng England para sa kanyang pag-unlad. Sa estilo ng pamumuhay, pananamit at pagkain, nagkaroon ng pagbabago sa kulturang Indian, lalo na sa mga may kayang pamilya na naging batayan nila ay ang pamumuhay ng mga Ingles. Maging ang mga tradisyon at kaugalian ay naapektuhan gaya ng suti o sati o ang pagpapatiwakal ng babaeng biyuda at pagsama sa libing ng kanyang namatay na asawa kung saan ipinagbawal ito at pinahintulutan mag-asawa muli ang balo sa pamamagitan ng pagpapatupad ng isang batas na labis na ikinagalit ng mga Indian. Samantala, sa kanlurang Asya naman na napasailalim sa mga Europeyong bansa gaya ng England at France matapos nilang lumaya mula sa Turkong Ottoman, pinairal ang mandate system kung saan ang isang bansang naghahanda ng lumaya ay ipapasailalim muna sa patnubay ng bansang Europeo hanggang sa kaya na nitong pamahalaan ang sariling bansa. Habang nasa ilalim ng mandate system, ang bansang Europeo ang nakikinabang sa likas yaman at pamamahala sa bansa na nasa ilalim ng mandato ng mga kanluranin. Nahati-hati ang rehiyon sa mga bansang Europeo at nagkaroon ng fixed border o takdang hangganan ng bawat teritoryo.